Ayan, tinanim ko muna yung malunggay, oh, pasamantala. Kasi wala ang lupa. Oh, yung lupa doon sa kabila, oh. Ay, hindi naman atin yan. Malawak lupa dito, kaya lang hindi, hindi akin. Ayan, oh. O yan, malawak. Yung problema, hindi akin. Ayan, oh. Malawak. O, dito na lang tayo magtanim. Ayan, oh, may tanglad. Ayan, may tanglad. Yung isang malunggay may dahon, nakuha na na, oh. Itong maliit, di na humaba. Kasi pangit nga ng lupa. Nasa timba lang. Ito, bago ikwan, bagong tanim natin to. Pasamantala lang muna. Pagka nakahanap ko ng malaking lagayan, lilipat ko. Yan, dalawa sila. Tinusok ko lang dyan. Yan. O may kalamansi, hindi namunga rin. Saka mulberry. Yung malu-, kanang malunggay, bulaklak yan eh. Tinanggal ko yung bulaklak. Yan o, sayang oh. Pero may binhi na to, may buto na to. Si-save ko na lang yung buto para matanim na lang ulit. Yan o, parang palong ng manok. Yan o, parang palong ng manok yan o. Yan. Yan. Ang ganda. Yan o. Pwede ko rin itanim sa gilid ng malunggay. Tatanim natin. Para diyan na lang siya maging magulang yung buto niya. Yan dito. Tanim natin dito. Ay, dali lang. Ayan. Tatanim natin sa gilid. Sayang yung bulaklak. Yan, tatanim natin. Lagay-lagay yun. Ayan. Ayan.
Ayan, dikit-dikit na sila. Ay, ganyan talaga ang hirap pagka wala tayong lupa na mataniman. Ayan. Ayan o, tinanim na natin. Masama na lang. Pero diyan na galing yan. Binalik lang yung bulaklak. Marami pa tayong tanim dito. Yun, dikit-dikit lang. Yan oh, may mga talbos yan. Yan, talbos ng kamote. Masama lang sila sila. Yan oh. Oh, yan oh, may mga talbos yan. Kahit papaano pagka nangailangan tayo ng mga talbos eh, may pipitasin. Saka tanglad. Ayan. Yan, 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 yan. Si Toby. Linis ng lemongrass. Yan, nilinis, tinanggalan yung mga tuyong dahon. Ayan.